Anak, lumapit ka rito! Baka may mangyaring masama sa atin sa bagyo!
Nay, huwag kang mag-alala. Nandito lang po ako.
Anak, ingatan mo si nanay. Ako munang aalis para bumili ng mga kailangan natin.
Huwag kang lalabas, maha. Mas delikado sa labas ngayon. Kailangan natin ng pagkain at gamot. Magiging maayos ako. Huwag kang mag-alala.
Nay, dumating na yung malakas na hangin. Hindi ko kayang pigilan yung pinto.
Sandali, anak. Pipigilan ko.
Nay! Nay, wala si tatay. Hindi mo kayang pigilan ang pinto.
Tay, kailangan ka namin dito.
Huwag kayong mag-alala. Ah, babalik ako agad. Mag-ingat kayo.
Sa bawat unos at pagsubok, ang pamilya ay nananatiling matibay at nagkakapit-bisig. Sa kabila ng mga hamon ng buhay, ang pagmamahal sa isa't isa ang nagbibigay sa kanila ng lakas upang malampasan ang anumang unos na kanilang haharapin. Sama-sama silang nagtutulungan at nagmamahalan sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa kanilang buhay. Ito ang halaga ng tunay na pamilya. Hanggang sa muli nating kwento.